Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March twenty-four, twenty twenty-four at ngayon po ay Linggo ng Palaspas ng Pagpapakasakit ng Panginoon. Ang ating pong unang pagbasa para sa araw na ito ay hinango sa Aklat ni Propeta Isaías chapter fifty verses four to seven.
Ang makapangyarihang Panginoon ang nagturo sa akin ng sasabihin ko para tulungan ang mahihina. Tuwing umagay kanyang binubuksan ang aking pandinig. Nananabik akong malaman kung ano ang tuturo niya sa akin. Binigyan niya ako ng pangunawa. Hindi ako naghimagsik, ni tumalikod sa kanya. Hindi ako tumutol nang bugbugin nila ako. Hindi ako kumibo nang ako'y kanilang insultuhin. Pinabayaan ko silang bunutin ng buhok ko at balbas. Gayon din nang lurhan nila ako sa mukha. Ang mga pagdustang ginawa nila ay di ko pinapansin, pagkat ang makapangyarihang Panginoon ang tumutulong sa akin. Handa akong magtiis na sampaling parang bato, pagkat aking batid na ang sarili ko'y di mapapahiya. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang magandang araw sa inyong lahat at maligayang pagdiriwang po ng Linggo ng Palaspas ng Pagpapakasakit ng Panginoon. At Linggo ng Palaspas, hudyat din ng pagsisimula natin ng pagpasok ng mga mahal na araw. Natapos na ang ating apat na pung araw na paghahanda, limang linggo tayong naghanda, at nawa talagang uh, naihanda natin ang ating mga sarili para sa uh, mga susunod pang mga araw. Sa umpisa pa lang po, ngayong Linggo ng Palaspas ay uh, napakabigat na kung tutuusin, no, ng mga pangyayari dahil maririnig ninyo sa Ebanghelyo sa araw na ito ang, ang mga kaganapan, no, ang magiging, ang sasapitin ng ating Panginoong Hesukristo matapos na siya po ay pumasok o maringal na makapasok at tinanggap sa Jerusalem. Pero sa kabila nun ay kapalit ng mga hosana ay ang sigawang ipako siya sa krus, patayin siya, patayin siya. Nawa sa araw na ito ng ating pong pagdiriwang, kung kayo po ay magpapabasbas, no, ng inyong mga palaspas, nawa ay maintindihan natin na sa bawat pagwagayway uh, ng ating pong daladalang palaspas ay nangangahulugan na tayo po ay uh, nagnanais na makaisa ni Kristo sa kanya pong uh, pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay, na handa tayong sumama sa kanya sa hirap at ginhawa. Handa tayong sumama sa kanya hanggang kamatayan, hanggang muling pagkabuhay. Tandaan po natin muli, no, isang paalala po, ang palaspas ay hindi po ginagawang agimat o anting-anting, panakot sa aswang, panakot sa, sa kidlat o mailigtas tayo laban sa anumang mga masasamang elemento, kundi ito po ay sagisag na tayo po ay Uh, kasama ni Kristo nang siya ay pumasok sa Jerusalem, kasama ni Kristo nang kanya pong tuparin ang pangako ng kaligtasan para sa ating lahat. Nawa, sa pagdalo natin sa pagdiriwang ng Linggo ng Palaspas ay iwagayway natin at ipagmalaki din natin na tayo po ay alagad ni Kristo, tayo ay nananampalataya kay Kristo na nagpakasakit, namatay at muling nabuhay para sa ating kaligtasan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.